Morning mga idol, magpapakain tayo ng kalapati kasi six oh five na, maliligo pa tayo mga idol. So, panoorin nyo ako magpakain ng kalapati. Mga idol. So, yan. Pakain tayong kalapati. So, yan mga idol, breeder mix. Bali nilalagay ko dito mga idol, tatlong takal. Kasi tatlo sila nakakain. So, yan mga idol. So, pakainin muna natin to. Hindi dyan. Ito sa baba. Pati! So, yan mga idol. Kain tayong kalapati. So, dito, dahil may tira kayo, ayan. So, mga idol. Pinakawalan ko si Ivana mga idol. So, yan. Pakain tayo. So,
Saan yung kape natin? Oo.
so yun mga idol.
Oo.
Patakan tayo ng
Good morning.
ito.
Saan kape natin?
Ayan. So, ayan.
Sasangat ko to.
Pakain tayo. Ayan, ayan si Ivana mga idol. Yan. So, bali, papasok na yan sa trapdoor. So, ayan mga idol. Dalawa sila pinakawalan ko kanina. Medyo pinapasok ko muna si Taguro mga idol. Ligalig eh. So, ayan mga idol. Pumasok na.
Saan yung basahan natin dyan?
Isahan? Ayun. Ayan mga idol.
Bili kang pisong bawang na.
So, kung ano kaya? Anong papakain ako eh?
Teka lang, kailangan po tumili ko ng sahod.
Oo, bumili ka muna. Papakain ako ng kalapati, maliligo pa ako eh.
Ano yan? Ay, banana. Nagugas mo naman ng plato?
Tapos na.
Luto mo na.
Hindi pa.
So ayan mga idol. Silip ko sa inyo. Silip ko sa inyo si sino mga si Tanggol. Ah, si Mokang yan mga idol. Tanggol din tsaka si Mokang. Ni malalaki na sila oh. Ayan, kumakain sila mga idol. Kumain na. Ayan mga idol. Yan. Malaki na siya. Maliit lang bahay nila idol. Ano kayang kulay ito idol? Comment nyo naman ako kung anong kulay ito. Mga idol oh. So balik na natin siya idol. Yan. Pati? Pati! Ayan mga idol. Maliit lang bahay nila. Pero ayos naman. So nilagyan ko nga pala sila ng ganyan. Para yung dumi nila, dyan na sila dudumi. Kasi pag sa plywood na ano eh, tawag dun, nagbabakbakan yung ano ng plywood. Kaya nilagyan ko sila niyan. So maglalagay tayo ng tubig.
Bird!
Pati! Pati!
Pati? Pati ang sabi. Pati?
So ano. So ito yung tubig nila ngayon. Yan. Yan. So magsasalin tayo.
Hmm, kainin mo. Bigyan mo, Papa. Papa ka.
Yung mahal-mahal banana. Ayun mga idol. Lagyan muna natin dito. Kasi magsasalin tayo ng tubig. Ayun mga idol.
Hmm. Hmm. Pati. Pati.
Oo. Hindi mo ako tubig.
Ha? Masagin yung ano, lagyan. Anong tubig ilalagay? Maghugas ka? Halika dito. Yan lang lang, may ginagamit si Papa.
Isa ka mahal.